Hello guys! Happy Valentine's Day! So yan po siya guys, pagkakain tayo ng pananghalian, ito po siya. Amen. So ito, sinangag yan, sinangag. Tapos ang ulam ko pa ngayon is, ito, yung tira ko to kanina na longganisa. Ito ang ulam ko siya ngayon. Tapos, ito naman oh, corned beef. <laughs> Corned beef to guys. Nilagay ko siya ng patatas. Ayan oh, diretso na ano, diretso na tanghalian, diretso na ano siya, almusal kaninang umaga. So ayan. Ayan oh, lagyan ko siya ng sili. Mm. Sarap. Mm. Yummy. Ako nagluto niyan. So ito. Ang laki kasi ng longganisa. Kain po tayo. Tayo ng pimples ko guys oh. Hmm? Sarap po. Sarap. Ginisa ko kanina umaga. Patata. Nilagyan siya ng ano. Nilagyan siya ng corned beef. Ano lang. Hindi na kami kumain ng longganisa. Mas kung kain ng longganisa, ay ano, um, ano pa kaya? November pa yata. October. Nakakasama kasi pagkain ng kain ng longganisa. Hindi ka pwede kumain ng kumain. May side effect daw yun niya. Kasi yung mga nilalagay nilang mga preservative. Alam niyo guys kung bakit medyo parang hindi maganda yung ano kulay ng sinangag ko. Nilagay ko rin ng toyo ng konti paggawa ko. Para may kulay. Masarap pa may sili yan. Hmm. Sarap ito. Kulang pa guys. Masarap kain ko. Yan.
Ang saya siguro ngayon ng may mga jowa, no? Pupunta sila sa ano, pupunta sila sa restaurant, kakain sila. Tapos may mga flowers, flowers pa sila, no? Tapos, ano, mag-ano pa sila, chocolate, chocolate pa. Mm-hmm. Tapos, hindi ba ng lalaki yun, bibigay sila, no? Yung ano, yung guy magbibigay ng tsokolate. Tapos, namahalin na bulaklak. Kinabukasan yun, wala yan ng pera. <laughs> Diba? Mabigay sila. Ang galing, may lasa lang naman. Alam mo guys, ang laki ng pimples ko ngayon. No? Ano dapat kong gawin dito? Pati dito ko guys, oh. Hmm. Basta sa bayan naman ngayon sa Valentine's Day. Hmm. Ko sa bayan sa akin. Alam mo guys, ang dami ngayon nakikita ko. Papunta doon. Ang mga masyal. Ang dami nila. Hmm. Hmm. Hayaan mo sila. Nagastos sila ng marami. Ako dito, walang gastos. Isa lang na corned beef, isang, isang ano, patatas, tapos, ito nga, itong longganisa ko. Alam mo, napaparami na yata ang kain ko guys, sa paparami. Ayan o, nagkahulog-hulog na yung ano, kakahulog-hulog na guys yung hmm, kaparami ang kain ko guys. Sabi ko nga, magda-diet na talaga ako. Kasi may bilbil na ako ngayon. Hmm. May bilbil na ako guys. Hmm. May bilbil na ako ngayon. Tapos ako sinakain ko.
Naalala ko nung, nung bata pa ako, pag Valentine's Day, may nagbibigay sa akin. <gasps> Nagbibigay sa akin, ano, stuffed toys, ang laki. Ganun, no? Ang laki. Nasa work ko. Tapos, iniwan niya doon sa ano, nasa work ko. Ano ba doon? Hmm? Harap guys pag may sili. Hmm. Harap kumain. Ay, guys, ginawa ko sa longganisa. Ano? Ang ginawa ko niyan. Nilaga ko siya. Tapos, pagkalaga ko guys, ano, nilagay siya ng bawang, maraming bawang, tsaka sibuyas. Para yung mga, ano, mga preservative na nilagay doon, medyo maano, ng konti. Dinamihan ko lang. Habang nag-ano siya, nag, nalalaga siya, pumapasok siya doon yung mga ano, ito, yung mga bawang, sibuyas, di ba? Ayun, hindi masyado. Tapos ng sili. Mm-hmm. Kaya mga Bicolano guys, mahilig ka ba sa sili? Bira kasi ano, bira, birang taga Bicol na hindi ang sili. Namin. So yun guys, ubos na. Hmm, ubos na. Hmm. Sarap ng kain ko guys. Ayan. Thanks for watching. Happy Valentine's Day. <laughs> Di ba nakita niyo, naka-red ako. Naka-red akong damit. Happy Valentine's Day guys. Happy Valentine's Day!